So hello guys, good afternoon. So babalik na naman tayo sa pagre-reaction nitong video na to. So kilala ba ninyo si Tita Mars na isang content creator sa TikTok? So kung hindi pa ninyo siya kilala, ay isa po siyang nagpapa-challenge kung ano dapat niyang kakainin na hindi pa niya nakain. So yung ginagawa niya guys is yung galing yun sa mga comments sa live niya na pinapatry sa kanyang kainin. Especially yung sardinas. Hindi niya talaga guys kayang kainin yung sardinas. Diring-diri talaga siya. Parang nakakairita kung matingnan yung video. Pero hindi man natin ito mapipilit kung talagang ayaw niyang kumain ng sardinas kasi nga hindi daw niya yan na-try nung bata pa siya. Parang ang yaman-yaman naman ni Tita Mars, no? At saka, kita man ninyo dito sa video guys, lalo pa yung saging na may bagoong, hindi niya daw kayang kainin, diring-diri talaga siya. Kahit sa pandesal at kape, hindi niya din kayang kainin. Yung patis at yung kanin, hindi niya din kayang kainin. Oh my gosh, ano ba to? Diba, siyempre, pag kayo nakakita ng video, parang siyempre sa atin is gustong-gusto natin kainin yan. Dahil isa tayong Pilipino. Siya ay Pilipino din, pero hindi niya talaga kayang kainin ang mga ganyang pagkain. Parang sa kanya is exotic na mga pagkain. Pero kumakain siya ng hindi dapat kainin din. Oh, diba guys? Parang ganun lang. Hindi nga siya nadiri sa laman ng tao. <laughs> Hindi siya nadiri sa ano, sa ganun. Oh, gustong-gusto niya yun. Pero yung sardinas, yung pandesal, yung saging, diring-diri siya guys. Oh my gosh. Parang naiirita ako kung makikita siyang kumakain ng ganyan na parang ganun pa, na ang over ng arte niya. Pero hindi natin alam kung talagang nadidiri siya or drama niya lang kahit kasi nga content creator po siya. Isang vlogger din siya sa TikTok at ngayon ay marami siyang viewers, marami siyang followers at talagang viral siya ngayon guys. So <laughs> maraming gagawa ng mga reaction sa kanya. So follow pa more!